Ayoko na. Di ko na kaya.
Wala kang kwentang anak! Wala kang dulot!
Nakakainis talaga yung tao na yan.
Ang bigat-bigat na. Gusto ko nang tapusin to.
Pariwarayang batang yan.
Kamusta ka?
Walang health kung walang mental health.
Tunay ngang para sa iba, ang buhay ay masaya. Pero paano mo ito sasabihin sa taong may pinagdaraan ng matinding problema? Ako, si Mara Silva,
Zenith Marzan, ang inyong makakasama sa paglalakbay
sa kwento ng buhay ng aming mga kasama.
Ito ang unang aming nakapanayam. Siya ang taong nakakaranas ng depresyon. Itatago natin siya sa pangalang Gemma. Ngayon, alamin natin ang kanyang istorya. Nakaranas si Gemma ng depresyon noong bago pa magpandemya. Ito ay dahil sa mataas na ekspektasyon ng kanyang magulang pagdating sa kanyang pag-aaral.
Ako si Susana Inario, nakatira sa Towerville. Pang-apat ako sa magkakapatid, bunso at nag-iisang babae. Nag-start siya nung pumasok ako sa junior high. Di ba dahil mataas na yung expectation nila about grades, lalo na si mama. Kaya yung tinatry ko yung best ko, pero para sa kanya mababa pa rin kahit pasok ako sa top lagi, ganon. Nag-uwi ako lagi ng certificate, kada subject, kasi lagi akong nasa top 5, ano nun eh, mga top 1, top 2. Pero para sa kanya mababa pa rin yun. Yung expectation niya na, yung kahit nakikita niya napapagod yung anak niya na hindi na natutulog para lang makakuha ng mataas na grades, tapos para kay mama, mababa pa rin. Ganon. Tapos nadagdagan yan, di ba, pumasok yung pandemic, module. So hindi ka naman makakakuha kagad ng mataas na grades sa module, di ba? Yun, doon ako nahirapan kasi hindi na ako natutulog para gawin lahat ng module ko. Tapos sasabayan pa ng ano, sumbat ni mama na hindi ka naman matalino sa ganito, ganyan-ganyan. Lumabas ka lang, sasabihan ka na na yung masasakit na salita. Tapos, di alam ni mama na umiyak na ako tuwing gabi. Yung hindi ko na alam, bigla tumutulo luha ko. Tapos tatanungin niya ako, ba't ka umiyak tuwing gabi, nagdadrama ka pa? Yung ganon. Kasi never naman ako tinanong ni mama kung okay lang ba ako, kung ano, nak, nahihirapan ka ba, nak, gusto mo tulungan kita.
Ako nga pala si At ako ay 16 years old. Nakatira ako sa Quarry. So, isa akong babae na may depression.
Ito ang pangalawa sa aming nakapanayam. Siya ay biktima ng sexual and verbal harassment. Ito ang mga naging dahilan upang siya ay makaranas ng depresyon. Itatago natin siya sa pangalang Neneng.
I was once a carefree and happy child before pandemic happens. Biktima po ako ng sexual abuse at ang tito ko ang gumawa rin sa akin. Madami din akong trauma na naranasan simula pa nung bata pa ako. Lagi ako napagbubuhatan ng kamay, verbal abuse, ako yung nasisigawan, laging napagbabalingan ng sama ng loob. Kapag ka nag-away yung magulang ko, nagsisigawan sila. Umiiyak ako sa gilid kasi takot ako sa mga tao nagsisigawan, takot ako sa mga sinisigawan. Lalo pang humirap kasi nga nung pandemic, naghiwalay yung mga magulang ko. So basically, ngayon galing na ako sa broken family. Broken family na ako. Umiiyak ako tuwing gabi. Pero nakaya ko naman, tinanggap ko naman. Wala naman akong magagawa eh. Self-harm din ako. Hanggang ngayon, meron pa rin ako mga scars. And yun lang kasi yung way ng mga panahon na yun para masagot ko, para makakope up ako sa ginagawa nila. Sinasaktan ko yung sarili ko. It became a habit.
Noong taong 2021 hanggang 2022, kasagsagan ng pandemya. Akala niya magiging maayos na siya, ngunit yun lang pala ang simula ng paglala ng pinagdadaanan niyang hirap.
Noong taong 2022 ay naulit naman ang sexual harassment na ginawa naman ng kanyang stepfather. Doon ay mas lalo siyang naging malala. Naging malala ang ginagawa niyang pananakit sa sarili niya.
Nagsimula siya siguro ng pandemic. Kasi di ba, ano, nasa bahay lang kayo. Hindi nga nakakalabas. Wala rin nakaka-enjoy sa bahay. Tas puro pasigawan. Ganun. Pero siguro nag-start talaga simula na hindi ko lang siya masyadong ano, nung bata pa. Kasi biktima ko ng rape. Sariling pinsan. Tapos dun rin sa may, habang ano na yun, nakakaranas din ako ng verbal abuse tsaka physical abuse. Tapos, pag nasa ano, loob ka ng bahay, dun mo lang parang marirealize na parang everyday, kung tingin mo sa sarili mo madumi. So, araw-araw kang gigising na nandidiri ka sa sarili mo kasi hindi ko naman ginusto yun. Tapos ngayon, ano rin, nagsasuffer rin ako sa leukemia. Tsaka, pero last 2022, nag-attempt yung sa father ko na
Gawin ulit yung nangyari sa'yo before.
Oo.
Bilang isang individual, maaari rin nating gampanan ang ating bahagi sa pamamagitan ng pagiging sensitibo sa damdamin ng iba at paghihikayat sa kanila na lumapit sa mga propesyonal pagdating sa kalusugang pangkaisipan ng walang panghuhusga. Sama-sama, kakayanin nating mawakasan ang negatibong pananaw ng lipunan sa depresyon at gawing higit na maayos ang mundo para sa lahat. Napakinggan natin ang storya ng mga taong may pinagdadaanang hirap at problema.
Ating natunghayan na kahit anumang pagsubok ang ating natatamasan, kasiyahan at kalungkutan.
Patuloy na babangon sa kahit anong hirap ng buhay.
Kung sa palagay mo ikaw man ay mag-isa, pero hindi ka nag-iisa.
Saan?
Sa pagsubok at hamon ng ating buhay.
Dahil meron tayong pamilya,
Tinuturing na pamilya, at mga bagay na siyang nagpapasaya sa atin.
kaibigan, at ang ating sarili, pati na rin ang Diyos na siyang gumagabay at may hawak ng ating buhay.
Tunay nga ang buhay ay masaya kung ito'y ating gugustuhin. Kahit anumang pagsubok o problema ang ating pinagdaraanan, hanggat tayo ay bumabangon at sumusubok muli, may paraan pa upang tayo maging masaya at maligaya. Muli, ako si Mara Silva
Zenith Marzan ang inyong nakasama sa paglalakbay
sa storya ng buhay ng aming mga kasama.
Kung ikaw o ang kakilala mo ay nakakaranas ng depresyon o iba pang karamdaman sa pag-iisip, maaari kayong tumawag sa mga sumusunod na numero.